Isang panibagong araw na naman sa inyo mga habang nagkakaingay nga pala sila mga kuns ay nandito kami at pilit hinuhugot itong isang aircon na ito.
Tapos,
Sadyang hirap na hirap nga pala kami dito mga kuns dahil sobrang bigat at sobrang naiipit. Tara't panoorin nyo mga Ngayong araw nga pala mga kuns, dahil sa pagpupuyat ko ay tanghali na ako nagising. Dali-dali nga pala akong bumaba dito mga kuns para mag-ayos. Pagbaba ko nga pala mga kuns, agad kong binuksan yung ilaw dahil sobrang late na. Matulin ko nga lang palang binati itong fur baby ko mga kuns na say good morning. Nakita ko nga pala yung ulamin ko mga kuns at hindi na ako nakakain. Every time nga pala mga kuns na hindi ako kumakain ng umaga, nagpapainit ako ng tubig para hindi malamigan yung sikmura. Dahil kung dito ka nakatira mga kuns ay hindi mo talaga kakayanin yung lamig ng tubig sa umaga.
ako.
Pagkatapos ko nga pala maligo mga kuns ay nakapag-ayos na ako dahil madali ko lang ginawa ito dahil late na ako. Nang makapag-ayos na ako mga kuns ay tinawag ko na yung papa ko na alis na kami dahil late na ako. Nauna nga pala ako sa labas mga kuns, inayos ko yung motor ko, chinek ko yung lahat, yung ilaw, yung busina, at in-start ko na ng maayos.
Wow.
At dito mga kuns ay chinek ko na rin yung brake light ko sa likod.
Ayos.
Medyo wala na nga pala ako diyang gas mga kuns, mamaya na ako magpapagas.
Gas.
Maya-maya pa mga kuns ay nandito na kami sa aming service. Medyo tanghali na nga mga kuns dahil may araw na rin. Di ko nga pala malaman mga kuns kung ano yung merong hiwaga dito sa L three dahil every time na tumupo ako, nakakatulog ako. Para akong hinehele pagka umuusad mga kuns. Huy! Nang bumagal yung sasakyan namin mga kuns ay nagising ako at nandito na kami sa Malolos. Ito nga pala mga kuns yung ginagawang L R T. Sobrang haba na nagagawa kaya't malapit na to.
Paano masabi?
Ngayon mga kuns ay nandito kami sa Tabang at nag-aabang ng e-bus. Nang makakita nga pala kami mga kuns ng e-bus ay sumakay na kami pero nakatayo lang kami dahil siksikan at puno. Dahil ganitong oras mga kuns ay marami talagang pumapasok kaya ganito yung sitwasyon.
Dahil
Maya-maya pa mga kuns ay sinigaw na ng konduktor yung aming pupuntahan kaya't bumaba na kami.
namin.
Ito nga ulit mga kuns yung aming destination for today.
Dito.
Pagpasok namin mga kuns ay nakita namin itong mga marine na nagte-training na at nagbibilad na agad sa araw. Inayos na nga pala namin yung gamit dyan mga kuns dahil kung naaalala nyo ay nasa second floor. Binaba namin ito mga kuns dahil sa first floor muna daw kami maglilinis.
Binaba
Nang mapag-set na kami ng gamit mga kuns ay sinimulan na agad namin itong mga tunay nga pala mga kuns na sobrang bigat ng mga ito.
siyang tunay.
Maiipit ka nga minsan mga kuns at mahihirapan dahil napakabibigat talaga.
Marami-rami nga pala mga kuns itong gagawin namin ngayong araw. Tignan at pakinggan nyo mga kuns kung ano at ilan yung gagawin namin. Isa-isa na nga pala mga kuns namin binaba yung mga aircon dito.
Isa-isa. Kahit sobrang bigat nga pala nito mga kuns ay kakayanin para sa pangarap. Lagi naman.
Sabi ko nga pala sa kanila mga kuns, tibayan nila yung loob nila.
Itong mga oras na ito mga kuns ay nakakaramdam na kami ng gutom pero kinakaya pa rin. Ine-enjoy na nga lang pala namin ito mga kuns dahil kahit mabigat ay mas mapapadali pagka wala nang hinto-hinto mga kuns, pinagbababa na namin lahat para madali nang linisin.
Ini-enjoy
Pagkababa nga pala namin mga kuns ay kumain muna kami dahil gutom na gutom.
Wow.
Pagkatapos namin kumain mga kuns ay bumalik na kami para linisin na yung mga binaba namin.
na kami.
Dahil nakakain na kami mga kuns ay ginanaan na kami gumalaw dito para malinis lahat ng ito.
Dahil
Nasa sampu nga pala mga kuns yung lilinisin namin window type dito.
ito.
Inverter at non-inverter nga pala mga kuns. Habang nililinis nga pala namin yan mga kuns ay meron gumagawa dito ng mga marine activities.
Kuns.
Habang ini-enjoy nga pala namin yung paglilinis dito mga kuns ay talagang sobrang dumi nito dahil ground floor yung nilinisan
Paano masabi?
At sa katabing
namin. Tabing building nito mga kuns ay may construction kaya dumoble yung Pagkatapos
dumi nito. Tapos nga pala namin linisin mga kuns ay binuo na namin ito at binalik na namin sa mga kaha. Kung nakikita nyo nga pala mga kuns ay hinahangaan namin ito dahil sobrang gagaling nila at sabay-sabay na talaga sila.
nila. Sila nga
Pala mga kuns ay mga senior marine dito.
Wow.
Kaya habang naglilinis kami mga kuns ay talagang napapatingin kami sa kanila.
o nga
Pala mga kuns ay pinalayo namin sila diyan dahil baka madumihan yung kanilang mga stock.
dahil nagtatanghali
Tanghali at hapon na rin mga kuns ay tinatapos na namin ito ng mas matulin pa. Araw-araw talaga sipag dito mga kuns dahil sobrang bigat nito at sobrang hirap. Pero kayang-kaya.
shoutout
Nga pala sa kanila mga kuns na napakalaki yung pangangailangan kaya porsigido sila.
at sa maghapon
Nga pala mga kuns, ito yung mga nalinis namin, nasa sampu silang aircon unit. At nakaligpit na rin kami mga kuns at pauwi na rin. Let's go! Gaya ng nakagawian mga kuns, mag-aabang kami dito na sasakyan o ng e-bus para makasakay.
medyo
Hinapon nga pala kami dito mga kuns kaya maraming nag-uuwian na pasahero at ayan, nakatayo kami lahat diyan.
So ito nga pala mga
Mga kuns, yung aming PipDay. Let's go! Bye-bye!